Nakakagulat, Vic Sotto nagsagawa ng DNA test sa dalawang anak nila ni PAULEEN Luna. Nagpatuloy ang kontrobersya nang lumabas ang resulta ng DNA test na isinagawa ni Vic Sotto sa kanilang mga anak ni PAULEEN Luna na sina Tali at Baby Moki. Ayon sa mga ulat, negatibo ang resulta ng test, na nagpapatunay na hindi siya ang biological father ng mga bata. Maraming tagahanga ang nagulat at nalungkot sa balitang ito. Si Vic ay naglabas ng pahayag, sinasabing nasaktan siya ngunit kailangan ng katotohanan. Si Pauleen, sa kabila ng lahat, ay nananatiling tahimik tungkol sa issue. Maraming netizens ang nagpakita ng suporta kay Vic sa social media. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng mas malaking gulo sa kanilang pamilya. Marami ang nag-aabang sa mga susunod na hakbang ni Vic at Pauleen. Ang kontrobersyang ito ay tiyak na magiging mainit na paksa sa mga darating na araw. Maraming tagahanga ang umaasang magkakaroon ng kaliwanagan sa issue.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.